Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong miyembro ng CAFGU patay sa ambush sa Lanao del Sur, tatlong iba pa sugatan. Dalawang burol ng Chocolate Hills sa Bohol apektado ng grass fire. Luzon Power Grid isinailalim sa yellow alert ngayong araw.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dead on the spot ang tatlong kasapi ng Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU habang sugatan ng tatlo nilang kasamahan sa ambush sa Barangay East sa bayan ng Marogong, Lanao del Sur. Batay sa ulat ng pulisya, papunta sa isang planta sa Marogong ang mga biktima nang tambangan sila ng hindi pa nakikilalang mga armadong lalaki pasado alas 5 ng umaga nitong Martes. Kinilala ang mga nasawi na sina Richard Dorano, Aljon Claver at Gino Sacare, habang sugatan naman sina Marvy Ausan, Aljai Bagalanon at Rene G. Colibao na pawang mga Special CAFGU Active Auxiliaries o SCAA. Kaugnay nito, patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang motibo sa pananambang at ang pagkakakilanlan ng gunmen. Sumiklab ang isang malaking grass fire sa dalawang burol ng Chocolate Hills sa Carmen, Bohol nitong Martes ng gabi. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP, pasado alas 7 kagabi nang mag-umpisa ang apoy na mabilis na kumalat dahil sa mga tuyong damong nakabalot sa mga burol, dulot ng matinding init ng panahon na pinaniniwalaang sanhi nito. Dahil sa madilim at hirap makadaan papuntang burol ang fire trucks ng mga bombero, hinintay muna nila na humupa ang apoy at binantayan itong maigi upang tiyaking hindi maaapektuhan ang mga kalapit na burol. Makalipas ang 3 oras, idineklara itong fire out ng mga bombero. Sa ngayon, inaalam pa ng mga otoridad ang tunay na pinagmulan ng sunog. Mananatiling nasa yellow alert ang power grid sa Luzon ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Pagbabahagi ng NGCP, apat na planta na ang naka-force outage sa Luzon mula noong 2023, tatlo nitong Pebrero at Marso at 13 nito lamang nakaraang buwan, habang may dalawang planta naman ang tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Epektibo ito mula alas 8 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. Dahil dito, posibleng magkaroon ng rotating brownouts sa mga lugar sa Luzon sa loob ng itinakdang oras. Ito na ang ikatlong linggo na itinaas ang yellow alert sa Luzon mula nang mag-issue ng babala ang NGCP hinggil sa pagnipis ng power reserves sa mga planta na kinakailangan upang matugunan ang contingency requirement ng transmission grid sa lugar.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.